Muli po, muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Muli po, dito tayo sa may bypass road, San Jose, Calamba, Laguna. Kung naghahanap po kayo, ah, kung naghahanap po kayo ng pasyalan dito, swak na swak po sa inyo. At presko po ang hangin. Tara, tignan po natin yung mga nagtitinda at kung ano ang mabibili nyo po dito sa may bypass road, San Jose, Calamba, Laguna. At kung makikita nyo po dyan po, may nagtitinda pong Mang Inasal. Mang Inasal, swak na swak po sa budget po yan. At kaya po hindi po tayo masyadong malapit kasi may sound po, nagpapatugtog po si Bossing. Pero swak na swak po yan at napakasarap. At katabi naman po niya, ayan po, nagtitinda ng pineapple juice at siomai. Ayan po, siomai po sa kabila. Ayan. Tara, dito titignan pa po natin yung mga ibang nagtitinda. Ayan.
Ice coffee, refresher!
Sa kabila po may pong sinigang na bagnet. Ayan. Sa kabila po, ayan, coffee.
Lagi ako maaga eh.
Ayan po, dami pong pumapasyal po dito. Tara, pasyal na po kayo sa may San Jose, Calamba, Laguna. Ayan po.
Oy!
Ito po, scallop. Ayan.